Kilos. Ayan, sabayan natin ng kilos. Ayan. Pray, pampaswerte, at saka kilos. Hello everyone! Welcome back to my channel. Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana, ang iyong tinderang vlogger from Iligan City, Lanao del Norte. Ayan. So today is March 21. Ayan. So, hapon na po siya. Time check, it's 2, sandali. 2:17, <laughs> 2:17 p.m. Ayan, nabubulol ako. Ayan, 2:17 p.m. Ayan, medyo tahimik yung paligid kasi usually ang mga mamimili is nagpapahinga dahil sobrang init ng panahon at saka natutulog. So, kaya tahimik yung paligid at saka wala masyadong bumibili kaya it's time para mag-shoot ng video for our vlog, <laughs> for our YouTube channel. Ayan, so ngayon is may tanong lang naman yun, may tanong lang naman doon si Ma'am Ka Maldeta doon sa ating FB page kasi yun yung ano, yung regarding doon sa post ko about matumal. Ayan. So, hello nga pala sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, sa mga commentators dyan. Hello, kamusta kayo? At saka thank you, thank you, thank you sa lahat ng mga nanonood at saka sa mga bumabalik sa panonood. Ayan. Salamat nga pala sa lahat ng mga nag-comment. I really appreciate you guys. God bless you all. Ayan. By the way, hi kay Miss Abby sa akong kaila nga guwafa. <laughs> Oh, manood ka ng video ko dito sa aking YouTube channel para malaman mo yung sunscreen na sinasabi mo, ina-ask mo sa akin. Okay? O, tara day, ito na ang sunscreen. <laughs> Gamit ko is sunscreen. Gamit ko na sunscreen is Perfect Skin All Naturals. Ayan. So, sunblock pala ito. Iba yung sunblock. <laughs> Iba yung sunblock at saka iba yung sunscreen, diba? Ibang ibig sabihin nun, di ba? Ayan. Ito na yun. Perfect Skin All Natural Sunblock with SPF 45. 50 times whitening and sun protection. Okay, hindi lang siya sunscreen, no? Whitening din siya. May SPF 45 siya at saka gel cream po ito. That is why I love this dahil gel cream po ito. This is my all-time favorite sunscreen na sunblock. Not just this one. Dalawa yung ginagamit ko. Yung isa naman is from ano, Pink Glam, Pink Glam Beauty Secret at saka ano din yun, tinted sunscreen naman. Pero ito naman ay gel cream. Ayan. So, Abby, dry dry dry. Dara dara sunscreen. 180 pesos, 50 grams na. Palit na, okay? Palit na, palit na. Available na ni bisag asa. Ayan. So, ngayon is yung tanong ni Ma'am ni Kamal Deta. Ayan. So, nakita niyo dyan, yan, yan, yan. Ano yan? Ano daw po yung tithes? Well, anyway, yung tithes is, disclaimer lang ha, disclaimer lang. Okay? I'm not an expert. Okay? <laughs> I am not an expert, base lamang po sa aking mga nalalaman, natutunan, at saka sa aking mga na-experience na din. Ayan. So, i-share ko lang din naman. So, sabi ko kay mama, manood ka na lang doon sa YouTube channel ko. <laughs> Ayan. So, yung tithes naman is, anong ibig sabihin ng tithes is yung 10% doon sa income mo. Let's say for example, yung income mo is 100 pesos, tapos yung 10% doon is 10 pesos. So, yun yung 10 pesos na allocated amount na dapat ibigay mo doon sa church, okay? Kibali, yun bang balik mo, ibibigay mo siya balik doon kay Lord. Bigay mo sa church dahil doon sa mga natanggap mo na mga blessings, okay? Ako kasi guys, personally, naniniwala ako na na kung ano mang meron ako ngayon, <laughs> na hindi ko naranasan noon dahil sa sobrang hirap talaga ng buhay. So, binabalik ko siya kay Lord through tithes or through love offerings or donations doon sa church. Maraming nagsasabi na ibubulsa daw yun ng pastor or di ba kayong pare. Well, anyway, wala akong pakialam doon kung ibubulsa nila yun. <laughs> Okay, basta nakapagbigay ako. Alam na ni Lord yan, <laughs> nakapagbigay ako. Well, anyway, guys, yung tithes is hindi siya mandatory talaga na magbibigay ka at hindi siya necessary na talagang magbibigay ka every Sunday. Yung tithes po is, ano lang eh, voluntarily mo siya binibigay. Yung kusang, ano ba, sandali, may bibili. Ayan, so yung tithes po is voluntarily mo siyang binibigay. Yung kusa mo siyang binibigay, yung bang happy ka dahil nakapagbigay ka or happy ka na binibigay mo doon sa church na hindi ka nag-iisip na ano, hindi ka nag-iisip ng ano ba, ng may balik yon. Ayan. So, well, anyway, ginawa ko naman talaga yan dati pa kahit hindi pa talaga ako nagtitinda. Ginagawa ko na talaga yun. Okay? Sandali, ano ba to? Matangtang man yung iyati, uy. Nana, oh. So, ginagawa ko na talaga dati. At saka, naniniwala talaga ako doon, okay? Well, anyway, ano, iba-iba kasi tayo ng mga paniniwala. So, may mga viewers ako dito na iba-iba yung mga religion or iba-iba yung paniwala. So, okay lang din naman. Kung wala kayong tithes or ano ba tawag doon, kung hindi kayo naniniwala doon, well, I respect that, okay? Iba-iba naman kasi tayo. When it comes to religion, wala akong masabi dyan. Ayoko makipag-debate dahil iba-iba tayo ng pananaw at saka paniniwala, okay? Same lang din po yun sa politics. So, ayoko makipag-debate kasi iba-iba tayo ng opinion dyan, okay? So, ayan. So, Ma'am Kamaldeta, ayan, yung tithes. <laughs> Yun po yung ibig sabihin ng tithes. Again ha, yung tithes, hindi po siya mandatory at saka hindi po siya talaga kinakailangan. Hindi siya necessary na talagang magbibigay ka talaga every Sunday. Well, it's up to you kung kailan kayo magsisimba or every punta mo sa church at saka, at hindi rin kailangan kung magkano talaga yung amount na ibibigay mo. Well, it's up talaga sa inyo. Nasa sa inyo po yun kung magkano yung pwede nyong ibigay. When you say, magsisimba ka lagay, ibigay mo ng 500, 100, kung malaki ang kita mo, pwede mo 1,000. So, nasa sa inyo na po talaga yun. Ako, minsan, Nagbibigay lang ako ng ano, 50 <laughs> or 100, minsan naman 500, yung ganon. So ano lang, pag may extra ako at saka medyo kung may malaki din yung extra ko, kaya yun, binibigay ko. Well, nasa sa inyo na rin yun kung naniniwala kayo, pero para sa akin, naniniwala talaga ako nun. Ever since pa, bata pa lang ako, kay dati, yung maliit pa lang ako doon sa amin, way back in my hometown sa Dipolog City, kahit wala akong pera, ano talaga, nagbibigay talaga ako doon sa church kahit ano, mga fruits. <laughs> Mga fruits and vegetables, yung mga ganon, kahit ano, magtitirik ng kandila, yung mga ganon, ayan. Kasi ano nyo na, alam niyo naman talaga tayo, yun yung mga isa sa mga, yun yung isa sa mga paniniwala natin as a Christian at saka as a Roman Catholic by religion. Ayan. So ngayon, kung iba-iba kayo tayo ng relihiyon, so kung ano yung mga paniniwala nyo, okay lang din naman yun. Pero ito, isi-share ko lang din naman sa inyo. Pero nasa sa inyo pa rin yun kung maniniwala at saka kung gagawin ninyo, di ba? Okay? Kay Kamelenda, ayan po. Yun ma'am, sana po ay ma-enlighten kayo at saka may alam niyo na po kung ano yung tithes. Tithes or love offerings, donation niyo sa church, balik mo kay God. Bibigay tayo ng poso sa loob natin at saka happy tayo at saka hindi tayo nag-expect ng ano, yung kapalit ba yun. So, si Lord nang bahala doon kung ano yung maibigay niya sa atin na blessings. Okay? Ayan. So, yan. Magdasal tayo everyday. Bago tayo mag-open ng ating store, magdasal tayo every evening bago tayo mag-close. Ayan. So, pag nag-close na tayo ng ating tindahan, magdasal tayo, magpasalamat dahil may sales tayo for today. Ayan. So, mag-ano din kayo, mag-cleansing para yung sa mga feng shui. <laughs> Ayan. Mag-cleansing kayo, magsindi kayo ng kandila or di pa kaya gumamit kayo ng mga dahon ng laurel, ganyan, magpausok kayo dyan. Pausukin niyo yung ano, yung tindahan ninyo every Tuesday at saka Friday. Ayan, para mas lalong ano, dumami or pumapasok yung swerte. Ayan. <laughs> Wala namang mawawala kung maniniwala at gagawin natin yan. At saka, number one talaga, isabayan talaga natin ng sipag at gawa. Ayan. So, wala lahat yung ating mga pinagpipray at saka yung mga ginagawa natin pampaswerte sa ating tindahan kung hindi tayo kikilos. Ayan, sabayan natin ng kilos. Ayan. Pray, pampaswerte at saka kilos. I'm sure maging successful tayo. Ayan. That's it for today's video, guys. I hope is, ano, na-share ko lang din <laughs> sa inyo. Ayan, thank you, thank you so much sa lahat ng aking mga subscribers at saka sa aking mga viewers sa panonood. Ayan. Sana po ay ano, maging successful tayo sa sari-sari store business, no? Hindi lang just a simple sari-sari store business, kundi maging maybe in the future or 3 years, 2 years, or 5 years from now is magiging ano na to eh, magiging supermarket na yung sari-sari store business natin, di ba? O yun, yun dapat yung ating goal. Ayan. So ngayon is at tiis-tiis muna, pero dapat save, magpaplano, hindi tayo dapat makontento na ganito lang kaliit yung ating tindahan. So dapat Ano tayo, may vision tayo sa ating negosyo para lumago. Ayan, pag once mag-retire na tayo, edi easy na lang. Hindi na tayo mamumroblema ng pera kung saan tayo kukuha ng ating pangkain kasi yung ating negosyo is stable na. So, dapat ganun tayo mag-isip, no? <laughs> Pang ano ba? Pang Ramon Ang, ayan, San Miguel Corporation, ganyan. <laughs> Mga Cynthia Villar, <laughs> ganyan. Mga mayayaman, di ba? <laughs> Ayan, so guys, na-share ko lang din naman sa inyo. Alam ko dyan sa mga ibang viewers ko is alam na yung tithes. Okay, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching. Bago ka pa sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe on my YouTube channel and then don't forget to click the notification bell para ma-notify ka in every videos that I uploaded, lalong-lalo na sa ating mga business tips, ideas, and experience as a sari-sari store owner. Ayan, that's it. God bless, happy selling, and gracias everyone!